Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga po ang naging matagumpay ng ating matibay na pambato at undefeated Pinoy prospect sa bantamweight division na si Kenneth Llover kontra sa pambato ng bansang Japan na si Tulio Di Canarudo via first round technical knockout nitong nakaraang buwan ng Disyembre lamang, na kung saan marami mga Pinoy boxing fans ang bumilib sa mala-Pacquiao na galawan nito at bagsik ng kanyang kamao dahilan para mapanalunan nito ang OPBF Bantamweight Interim Belt, ay nakatakda na naman nga po ulit na dumayo sa bansang Japan ang tinaguriang The Lover Boy ng Cavite ngayong paparating na Marso 24. Susubukang agawin ng ating pambato ang kasalukuyang hawak na OPBF Bantamweight Champion Belt ni Keita Kurihara sa nakaschedule na 12-rounder fights na gaganapin sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Ang laban na ito ni Llover ay magsisilbing pangalawang laban niya sa labas ng Pilipinas at inaasahan na magiging mahirap na laban ito para sa ating pambato. Kasalukuyang may perpektong record ang ating pambato na 13 wins with 8 knockouts at may edad na 22 anyos lamang. Samantalang si Kurihara naman ay may kartadang 19 wins with 16 knockouts, 8 talo at isang tabla at kasalukuyang may edad na 32 anyos. Sa mga di po nakakaalam, may limang Pinoy na din na nabiktima itong si Kurihara, mga kaboxing, na kung saan apat sa mga ito ay tinalo niya via knockout at kasama na dito si Froilan Saludar. Nakalaban na din nito ang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue at ang nakalaban ni Quadro Alas na si Yukinori Oguni. Bagamat lamang sa experience itong boksingerong Hapon, ay malaki pa din ang tsansa ng ating pambato na manalo at maiuwi ang titulo. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, Edgar Berlanga ay magbabalik aksyon na ngayong paparating na Marso 15 kontra sa isang undefeated boxer na si Jonathan Gonzalez Ortiz na gaganapin sa Orlando, USA. Susubukang makabalik ni Berlanga sa winning column matapos malasap ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ni Canelo Alvarez noong magharap ang dalawa buwan ng Setyembre nitong nakalipas na taon lamang. Kasalukuyang may kartada itong si Berlanga na 22 wins with 17 knockouts, isang talo at may edad na 27 anyos. Samantalang ang makakalaban naman nito na kapwa Puerto Rican boxer na si Ortiz ay may perpektong record na 20 wins with 16 knockouts at isang tabla at kasalukuyang may edad na 35 anyos. Samantala, matapos nga pong kumalat ang video ni Munguia at Canelo Alvarez habang nag-i-sparring ang dalawa, ay pumutok naman ang balita na sabay nang lalaban si Munguia at Canelo Alvarez ngayong paparating na buwan ng Mayo. Bagamat una nang napabalita na sa Abril 12 gaganapin ang bigating rematch ni Munguia at Surace sa bansang Mexico, ay binalita nga po ng ating trusted source na The Ring Magazine na ang magiging rematch ni Munguia at Surace ay gaganapin na ngayong 3 ng Mayo. At magsisilbing co-main event ito sa bakbakang Canelo Alvarez at William Scull na gaganapin sa Riyadh, Saudi Arabia.